Magandang araw at mabuhay sa inyong lahat. Handa na ba kayong makinig? Handa na ba kayong makinig sa isang kwentong Ang Kuba ng Notre Dame? Tara at kilalanin ang mga tauhan. Emmanuel Pielago bilang Pierre Gringoire at Quasimodo. Neo James Lagmay bilang Frollo, Phoebus at hari ng mga magnanakaw. Khezia Lopez bilang sila Esmeralda. Shyrah Mae Casinas bilang Sister Gudule at Celestine K. Abanil bilang tagapagsalita. Handa na ba kayong makinig sa isang kwentong pagpupulutan ng aral at hango sa tunay na pag-iibigan? Tara!
Taon-taon, isang pagtitipon ang isinasagawa ng mga mamamayan upang ipagdiwang ang Araw ng Kahangalan. Si Quasimodo na tinanghal bilang Papa ng Kahangalan ay ipinarada sa iilang lugar sa Paris. Habang ipinaparada si Quasimodo, mayroong nagtatapon ng kamatis at patatas sa kanya. Kinukutya at mayroong mga batang tumatawa. Mayroong mga nagsasaludo ng pabiro.
Ah, pangit! Pangit mo! Walang silbi!
Wala kang silbi!
Ba't pinanganak ka pa?
Habang si Pierre Gringoire porsigidong nag-aabot ng mga proyekto sa mga mamamayan, siya ay nanghinayang. Si Claude Frollo naman na biglang nagpakita sa gitna ng parada, nagalit.
Itigil niyo yan! Isang kahihiyan ang ginagawa niyo. Kasalanan yan sa Diyos!
Itinuro ni Claude Frollo si Quasimodo.
At ikaw, sumama ka na sa akin. Babalik na tayo sa katedral.
Natakot ang mga mamamayan at nagsialisan. Sa kalsada at iskinita, nagkakaroon ng kasiyahan, sayawan, inuman at tawanan. Habang si Pierre Gringoire na naghahanap ng makakain, bigla niyang nasulyapan si La Esmeralda at siya'y napangiti.
Kay gandang binibini.
Habang si La Esmeralda ay sumasayaw, ang mga mamamayan ay masaya siyang pinapanood. Pagkatapos ng pagtanghal, tinungo na ni La Esmeralda ang daang pauwi. Habang siya ay pauwi, sinusundan siya ni Pierre Gringoire. Pagkatapos ng ilang minuto, ay dumating sina Quasimodo at Claude Frollo at pinagtangkaang dakpin si La Esmeralda. Nagalit si La Esmeralda sa pagkakadakip sa kanya at pinipilit na sumigaw, ngunit tinakpan ang kanyang bibig.
At pinigilan ni Pierre Gringoire sila Quasimodo at Claude Frollo.
Anong ginagawa niyo? Titigil niyo yan!
Biglang tinulak ni Quasimodo si Pierre Gringoire gamit ang iisang braso. Patapong bumagsak sa lupa si Pierre Gringoire at nawalan ng malay. Biglang dumating sa eksena si Phoebus at kanyang mga alagad.
Tumigil kayo!
Nagmadaling tumakas si Claude Frollo. Nadakip naman ng mga alagad ni Phoebus si Quasimodo at ito'y nagpumiglas.
Huwag! Bitawan niyo ako! Huwag!
Naiwan sa daan sina La Esmeralda at ang walang malay na si Gringoire. May dumating na iilang pulubi at magnanakaw at dinakip si Gringoire at tinulungan si La Esmeralda. Nagising mula sa pagkawalang malay si Pierre Gringoire at nagtataka.
Nasaan ako? Bakit ako nandito? Anong lugar ito?
Nasa lungga ka ng mga pulubi at magnanakaw. Narito ka para pagbayaran ng ginawa mong kasalanan sa pinakamamahal kong si Esmeralda.
Ano? Hindi! Nagkakamali kayo. Tinulungan ko siya. Wala akong ginawang masama.
Huwag! Itigil niyo yan! Huwag niyo siyang papatayin! Magpapakasala ako sa iyo, huwag niyo lang kitilan ang kanyang buhay! Pakiusap!
Itinigil ang pagbitay at pinakawalan si Pierre Gringoire.
Wala ka na bang magawang tama? Mas masahol ka pa sa tigre. <sighs> Maawa kayo sa akin. Uhaw na uhaw na ako. Bigyan niyo naman ako ng tubig.
Sa tingin mo, bibigyan pa namin ng tubig pagkatapos mo kaming gawin ng ganyang krimen?
Dumating si La Esmeralda.
Sobra na yung ginagawa niyo!
Binigyan ni La Esmeralda ng isang tasang tubig si Quasimodo. Kinuha ni Quasimodo ang isang tasang tubig at ininom.
Maraming salamat. Salamat.
Nagpapakitang tao na naman. Isa ka lang namang hamak na mananayaw. Isang anak na magnanakaw.
Habang sumasayaw si La Esmeralda, nagkakatitigan sila ni Phoebus.
Di ba ikaw si Esmeralda?
Oo. Bakit?
Pwede ba kitang maimbitahan sa isang hapunan? Para na din mas makilala kita ng gusto.
Sige.
Habang nag-uusap ang dalawa, nakatanaw si Claude Frollo sa kanila sa tuktok ng Notre Dame. Habang siya'y nakatanaw, siya'y nakakaramdam ng galit ng Notre Dame sa kanyang kwarto.
Bumalik siya sa loob.
Sinira lahat ng kanyang mga libro at hinanap ang libro na naglalaman ng isang romansa. Habang nagtatawanan ang dalawa, biglang natigilan si Phoebus dahil nakaramdam siya ng may parang sumaksak sa kanyang likuran.
Phoebus!
Hindi nila nakita kung sino ang sumaksak kay Phoebus, kaya hinuli ng mga kawal ng hari sila Esmeralda dahil akala nila na sila Esmeralda ang sumaksak kay Phoebus. Matapos pahirapan sa paglilitis sila Esmeralda, sinintensyahan siyang ibitay sa harap ng palasyo.
Ikaw ay isang mangkukulam. Huwag ka nang magdahilan. Ikaw ang may kasalanan.
Nang ibalik sila Esmeralda sa piitan, dinalaw siya ni Claude Frollo.
La Esmeralda, patawarin mo ako sa aking ginawa sapagkat ginawa ko lamang yun buhat ng pagmamahal ko sa iyo. Mahal na mahal kita, Esmeralda. Kaya kong ibigay lahat sa iyo.
Hindi ko masusukli ang iyong pagmamahal. Pagkatapos mong patayin si Phoebus at ipaako sa akin ang iyong kasalanan.
Patawarin mo ako, Esmeralda. Patawarin mo ako. Pakiusap. Suklian mo naman ang pagmamahal ko para sa iyo. Kahit kaunti lamang.
Ayoko sa iyo! Isa kang tiyanak na monghe, mamamatay tao!
Bago ang pagbitay, iniharap sila Esmeralda sa maraming tao sa tapat ng Notre Dame upang kutyain.
Isa kang mabuting tao. Pero pala si Baby Pamilya mo. Isang kahiyan.
Napansin nila Esmeralda ang anyo ni Phoebus.
Phoebus?
Tinalikuran lamang ni Phoebus sila Esmeralda at pinuntahan ang babaeng mapapangasawa. Ilang sandali, dumating si Quasimodo mula sa tuktok ng Notre Dame patungo kay La Esmeralda at itinakas ito gamit ang isang tali.
Santuario! La Esmeralda, minamahal kita. Simula pa ng araw na hinatiran mo ko ng tubig. Noong walang sino mang nagtangkang tulungan ako. Mananatili kang ligtas kapag kasama mo ako. Hindi kita pababayaan.
Mahirap para kay La Esmeralda ang titigan ang pangit na anyo ni Quasimodo, ngunit di nagtagal ay naging magkaibigan ang dalawa.
Tara, sama-sama natin lusubin ang katedral at sagapin natin ang mga minamahal na kaibigan.
Kanilang sinigaw nang malaman ang idineklara. Nang makita ni Quasimodo ang mga lumusob na mga tao at napaisip siya.
Kung balak nilang patayin si Esmeralda, sa aking harapan muna sila dadaan.
Habang naglalabanan si Quasimodo at ang kanyang mga inakalang mga kalaban, ginamit ni Frollo ang oportunidad upang lapitan si La Esmeralda.
Esmeralda, mukhang hindi mo talaga ako mamahalin. Papatayin na lang kita. <laughs> Pero iiwan muna kita kay Sister Gudula.
Saan galing ang kwintas na iyong suot-suot?
Ito ay bigay sa akin ng aking ina nung maliit pa lamang ako.
Meron akong kwintas na katulad na katulad ng sa iyo. Ibinigay ko ito sa aking anak bago siya nawala.
Ganun ba? Itong kwintas na ito ay ang aking huling palatandaan sa aking ina bago ako humiwalay sa kanya.
Silang dalawa ay napatulala sa kanilang naisip.
Kung totoo nga itong aking iniisip at nadarama, ikaw nga ang aking nawawalang anak.
Inay, ikaw nga ba ito? Sana hindi ito panaginip.
Oo, aking kaawa-awang anak. Sa wakas, tayo'y nagkita, ngunit huli na ang lahat.
Nalaman ni Quasimodo na nawawala si La Esmeralda kung kaya't pumunta siya sa tuktok ng tore at naghanap doon. Biglang napatigil si Quasimodo dahil sa nakitang anyo ng dalaga. Siya ay tumakbo palapit na umiiyak. Siya'y biglang napatingin kay Frollo na saksi sa pagdadalamhati ni Quasimodo, galit at balak sumugod.
Ikaw ang may kasalanan kung bakit siya namatay.
Hinila niya si Claude Frollo at inalsa malapit sa dulo ng tore. Si Claude Frollo ay takot na sumisigaw.
Quasimodo, tandaan mo ang lahat ng mga tinulong ko sa'yo. Kung hindi dahil sa akin, ay maaaring patay ka na ngayon.
Si Quasimodo ay hindi na nag-isip pa at inuhulog si Claude Frollo sa tore.
At siya'y napatingin sa bangkay nila Esmeralda at biglang sumigaw.
Walang ibang babae. Aking minahal.
Siya'y umiiyak habang yakap-yakap ang bangkay ng dalaga. Unti-unting dumilim ang paligid. Mula noong mamatay sila Esmeralda, hindi na muling nakita si Quasimodo. Matapos ang ilang taon, may isang lalaking naghuhukay sa isang libingan.
Ano to?
Nasilayan niya ang kalansay ng kuba na nakayakap sa katawan ng isang dalaga.